In nomine Patri, Filii et Spiritus Sancti. Espiritong nagbabantay sa lugar na yan, ilan man kayo, ano man kayo, gusto kong kayong makausap sa pamamagitan ng babaeng ito na si Liza. Espiritong nagbabantay sa lugar na yan, lumabas kayo at gusto ko kayong makausap sa pamamagitan ng babaeng ito na si Liza. Okay, meron kang nakikitang maraming nilalang. Pero meron diyang puti at itim na dalawa. Kakausapin mo sila, ha? Ano ang kasalanan namin? Yun ang tatanong mo. Anong kasalanan namin at pati yung anak ko dinamay niyo? So kakausapin ka nila sa isip mo. Kapag nariyan na sila sa harap mo, galaw mo yung daliri mo. Nakita mo sila. Madami. Okay. Nakita mo yung itim, yung puti, madami na sila. Madaming madami na sila. So, yung dalawa lang na nandyan sa harapan mo, sila yung nagbabantay sa anak. So, tanungin mo, ano ang kasalanan namin at bakit yung pati anak ko kay kinuha niyo? So, kakausapin mo sila sa isip. Tumingin ka sa kanila at sasabihin nila sa'yo. Pwede na lang imostra sa'yo, ha? Tingnan mo yung ano sasabihin nila. Kung may natamaan ka, may ituturo sila sa'yo na puno. Kung may tinamaan ka, kung may napatay ka, may ituturo sila sa'yo patay. Kung may napatay ka. Kung nasira mo yung bahay, may ituturo rin sa'yo. Tingnan mo yung sasabihin ng mga engkanto. May pinapakita yan sa'yo. Tingnan mo yung ipinapakita nila sa'yo. Kung ano yung nangyari before yon. So, nakita mo ba? Ano yung nakita mo? Pinakita ba sa'yo yung puno? Naputol? Meron bang namatay? Meron bang nadisgrasyang bahay? Anong pinapakita sa'yo ngayon? Galaw mo yung daliri mo kung may pinakita. Okay. Tandaan mo yan ha. Tandaan mo ha. Ngayon, ano ang paraan para patawarin tayo? Pero hindi pwedeng hindi sila pumayag. Kasi kaya ka nga nandyan eh. So, ang tanong natin, ano ang gagawin namin? Magtatanim ba kami ng puno? Mag-aalay ba kami ng manok? Tanungin mo, prutas. Anong gagawin namin? Tanungin mo. Gamit mo lang isip mo, sasagot yan sila sa'yo. Nag-usap-usap sila, di ba? Iba-iba silang question, para rin silang tao. Iba yung sinasabi ng isa, iba yung sinasabi ng isa, pero pag-iisahin natin lahat yun.
So, susundin nyo kung kailangan mo manata, kailangan mo magdasal, o kailangan natin ilabas yung anak mo sa bintana, ilalabas nyo. Ilalabas nyo yung anak nyo sa bintana. Hindi sa pintuan idadaan. So, ituturo nila sa iyo yung paraan. Pero bago ituro yung paraan, sasabihin mo na para mawala yung galit nila kung ano yung iaalay mo, ano yung dapat natin gawin. Umuoo ka, tumutungo yung ulo mo, gumaganon siya eh. So, nag-uusap kayo, tandaan mo lahat ng sinabi sa'yo, kung papaano gagawin natin, bubukas yung ano ha, pabubukasin natin yung pagitan ng kawayan, tas tingnan mo yung anak mo dyan sa loob ha. Kung pag nagkasundo na kayo, tumingin ka doon sa pagitan ng kawayan, bubukas yun ha. Okay, nadasal tayo sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Sige po, patawarin niyo na po kami at hayaan niyo po makuha namin o makita at makausap.